Sa kasaysayan ng ating pananampalataya, may isang binatilyong Pilipino na nagpakita ng tindi ng pagmamahal sa Diyos at kapwa. Siya ay nagmula sa Visayas, naglakbay sa malayo, at nag-alay ng sarili niyang buhay para sa mabuting balita. Kilalanin natin ang buhay, misyon at pagkamartir ni San Pedro Calungsod, ang ikalawang Pilipinong santo.
Ipinanganak si Pedro Calungsod o Pedro Calonso noong bandang sixteen fifty-four, malamang sa Ginatilan, Cebu o isa pang bayan sa Visayas. Bagaman wala tayong tiyak na larawan niya, inilalarawan siya bilang isang Bisayano na may natatanging galing. Nakatanggap siya ng edukasyon sa isang paaralan ng mga Heswita kung saan natutunan niya ang katekismo, wikang Espanyol, at pati na rin ang pagguhit at pagkakarpintero. Higit sa lahat, nahubog ang kanyang pagiging isang tapat na laikong katekista at sakristan.
Noong sixteen sixty-eight, sa edad na labing-apat na taong gulang, sumama siya sa mga misyoneryong Heswita kasama ang kanilang superior na si Padre Diego Luis de San Vitores upang magdala ng Kristyanismo sa Islas Marianas na ngayon ay tinatawag na Guam. Apat na taon siyang naglingkod ng tapat. Naging katuwang siya ni Padre San Vitores sa pagtuturo ng doktrina Kristiyana sa mga katutubong Chamorros. Sa kabila ng hirap at pagsubok, buo ang kanilang loob at pananampalataya. Ngunit dumating ang mga pagsubok. Isang Tsino na nagngangalang Choco ang nagpakalat ng maling akala na may lason ang tubig na ginagamit nila sa pagbibinyag. Dahil dito, maraming Chamorro ang nagsimulang magalit at mag-usig sa kanila.
Noong ikadalawa ng Abril, taong isang libot anim na daan at pitungput dalawa, dumating sina San Vitores at Calungsod sa nayon ng Tumon, Guam upang binyagan ang anak na babae ng pinuno ng nayon na si Matapang. Tutol si Matapang dahil sa galit at sa mga kalumnyang kumalat. Kasama ang isa pang katutubo, si Hiraw. Sinalakay nila ang dalawang misyonero. Ayon sa kasaysayan, pwede sanang tumakas si Pedro dahil siya ay bata pa at malakas, ngunit hindi niya iniwan ang kanyang kasamang pari.
Tinamaan si Pedro ng sibat sa dibdib at pagkatapos ay pinatay ng isang taga sa ulo. Sa edad na labing pito, nag-alay siya ng kanyang buhay kasama si Padre San Vitores bilang martir ng pananampalataya.
Pagkatapos ng mahabang proseso, idineklara siyang beato ni Papa Juan Pablo Ikadalawa noong ikalima ng Marso taong dalawang libo. At noong Oktubre dalawampu't isa, taong dalawang libo't labindalawa, formal siyang kinanonisa ni Papa Benedicto sa Vatican na naging dahilan upang siya ay maging ang ikalawang Pilipinong santo ng Simbahang Katolika. Ngayon, si San Pedro Calungsod ay patron ng mga Pilipinong kabataan, katekista at manggagawa sa ibayong dagat. Ang kanyang buhay ay isang malinaw na paalala ng katapangan, katapatan at hindi nagbabagong pananampalataya sa Diyos. Sana'y magsilbing inspirasyon ang kanyang buhay na laging sundin ang tawag ng Diyos kahit sa gitna ng panganib at pagsubok. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo
Ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
kami.